Barangay Laban sa Droga, patuloy ang pagsulong sa lungsod ng Ilagan. Ang detalye ng balita, hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Bilang bahagi ng pagpapatuloy sa adbokasiyang kontra-droga, matagumpay na isinagawa ang Workshop on the Retention of Drug-Cleared Free Status of Barangays sa Ilagan City Hotel.
Pinangunahan ni Police Major Junneil Perez, Deputy Chief of Police ng Ilagan City Police Station, ang pagbubukas ng programa. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga barangay at iba't ibang ahensya upang mapanatiling drug-free ang bawat pamayanan. Dumalo ang 91 Barangay Secretaries kasama ang mga kinatawan mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, City Social Welfare and Development Office, City Health Office at City Anti-Drug Abuse Council. Sama-samang tinalakay ng mga ahensyang ito ang mga hakbang upang patuloy na labanan ang paglaganap ng droga sa mga komunidad. Tinalakay sa workshop ang mga pamantayan para sa retention status, mga kinakailangang dokumento, monitoring tools at programang dapat ipatupad. Ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya ng lungsod ng Ilagan tungo sa isang ligtas at malinis na komunidad.
Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
IFM News.